Hello mga langga, good morning! Kumusta kayong lahat? So, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. So, mag-tea tayo mga langga, ayan. Tapos, gumawa ako ng toasted bread. Ayan. Ito siya. So, may sliced bread kami, kaya ito. Matagal na yan sa ref, guys. Kaya, gumawa ako ng toasted bread. Ayan. Hindi naman kinakain ng dalawang alaga ko. So, mag-tea tayo mga langga. Tapos, habang nakasalang yung mga kumot dun sa, ano, sa washing machine. So, naglalaba ako, guys. So, anong oras na ba? So, eight pa lang guys dito sa Saudi. So, gumising ako ng maaga dahil gumising din ng, mga, ng maaga yung alaga kong panganay. So, yung bunso is tulog pa. Wala silang pasok. Three weeks silang vacation. Pero yung amo kong babae is meron. So, tara mga langga, kain tayo. Masarap siya. Lagyan nyo ng milk, tapos lagyan nyo ng egg. Tapos, pag magluluto na kayo is, ako nilalag-, nilalagyan ko lang siya ng butter. So, mas masarap kapag butter, guys, ang gagamitin nyo. So, masarap siya. Pwede din siya pang merienda, pang kape. So, ito palagi ang ginagawa ko. Nung isang araw gumawa din ako. Dahil marami kaming ano, marami kaming sliced bread sa ano, sa rep. Tapos hindi naman ano, hindi naman kinakain ng dalawang bata. Wala naman silang pasok. Dahil kumakain sila ng sliced bread, guys, kapag binabaon mo sila sa school. Yun lang. Pero kapag dito lang sa bahay, minsan yung bunso lang. Yung panganay hindi. Kapag may Nutella, kumakain din yung panganay. Masarap siya. Pwede naman kahit walang egg, kung ano lang meron. Pero mas masarap kapag may egg, may, may milk siya. Ano. So, tanggalin na natin yung ano natin tea. Sobrang ano na niya. Wala tayong kape ngayon, guys. So, naubusan ako ng Nescafe. So, lumabas pa naman yung amo ko kagabi, pero nakalimutan ko magpabili. Siya naman ang bumibili dito ng kape ko. Nakalimutan ko magpabili kagabi. Kaya tinawag muna tayo. So, ayan. Bago ko bumaba dito sa kusina, guys, is umakyat muna ako sa third floor. Tapos, nilabhan ko muna yung mga kumot namin ng alaga ko. Para pag akyat ko is okay na yun. Automatic na yung washing machine dito, guys. Isasampay mo lang ng konti, ito yun. Pero ito siya pang merienda. Ayan. Ano talaga siya? Tingnan. Tapos ilaw nyo lang yung ano, yung apoy. Diba?
Ayan guys, naka-jacket pa ako. Sobrang lamig pa dito guys. Hindi pa rin matapos-tapos yung lamig. Kaya yung trangkaso ko hindi pa rin ma- <laughs> hindi pa rin maalis-alis. Ayan. Amo ko ganun pa din. Yung trangkaso niya hindi pa rin maalis-alis. Yung buns, eh, yung dalawang bata is okay na sila. Dahil ilan din ko na din sila nag ano. So kami na lang dalawa ng amo ko. Grabe, sobrang lamig guys. Lalo na kapag naglalaba ako doon sa third floor. Dahil walang ano, walang heater doon sa ano, sa third floor kung saan ako naglalaba. Walang heater, kaya sobrang lamig ng tubig. Eh yung washing machine ko naman, hindi naman yung direct. Yung para sa mga kumot lang yung direct yung washing machine namin. Pero yung ginagamit ko yung para sa damit namin ng mga bata, damit ng amo ko, hindi yung direct. Kailangan mo pa talaga siyang banlawan. Ayan. Tapos sobrang lamig ng tubig. Ayan. Kaya kapag kung naglalaba ako guys, pagkatapos ko maglalaba is naglalagay talaga ako ng Vaseline sa kamay ko. Ayan. Dahil kapag hindi ka maglagay ng Vaseline guys, is parang nag-dry skin tapos masakit yung ano mo. Mahapdi yung kamay mo. Diba? Medyo makulimlim na naman yung panahon ngayon. Dalawang, nung isang araw ulan din, tapos kahapon umulan din. Dalawang araw talaga straight umulan dito sa Saudi. Ganyan lang ako guys kapag wala dito yung amo ko. Kung ano-ano lang ang hinahanap ko dyan sa ref. Basta pwede ko lang kainin, okay na yun. Pwede kong iulamin. So kahapon yung ulam ko is meron pa sa ref guys. May ulam pa ako ngayon. Hindi pa ako, hindi na muna ako magluluto ng ulam dahil kahapon may may Indomie pa yung alaga ko. Yung Indomie guys is noodles kapag sa atin sa Pinas. So ginawa ko siyang pansit. Naglagay lang ako ng carrot, tapos naglagay ako ng repolyo. <laughs> No, di ba pansit na siya? Ganun ako guys kapag may, may noodles kami dito sa loob ng bahay. Ginagawan ko siya ng pansit. Lalo na kapag may manok, masarap. Wala kaming manok kahapon. So, bumili yung amo ko is kagabi na siya ng grocery. So, kahapon ako nag-ano, tanghali ako nag-ano, nagluto ng pansit. Pansit noodles. Masarap siya.